Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay pupuntahan na nitong si Doc RJ, si Josa at si Doktora Annalyn Santos ang cellphone nga na kung saan isinanla itong si Josa kay Bogs para malaman na ang katotohanan na si Moira ang lahat ng mastermind ng kalokohan at katarantaduhang nangyayari sa kanilang mga paligid. At ito ngang si Zoe ay sobra na rin ang galit sa kanya. At dito nga ay nagtanong na itong si Doc RJ kay Zoe kung bakit daw walang laman ang kanyang cellphone at nasaan ang lumang cellphone niya. At dito nga ay tinawagan nito nga si Zoe ang kanyang mami Moirang Demonyita para i-report ang sinabi ni Doc RJ sa kanya. At dito naman ay nagpapagaling na ito nga si Dr. Carlos Benitez at dito nga ay nandoon si Doc Lyndon na sabi niya nga ay itinuring niya ng isang tunay na ama ito ngang si
The Bluetooth device is
At dumating nga si Miss Lynette Santos, sabi niya nga dito ay iwanan ko po muna kayo ni Doc Carlos, huwag kang aalis dahil nga gusto ni Doc Carlos Benitez na nandito ang lahat ng mga taong nagmamahal sa kanya, kung kaya't nandun din na talaga si Dr. Lyndon at hindi nga umalis sa kanyang tabi upang pag-usapan nila ang mga bagay-bagay na sabi nga dito ni Miss Lynette Santos, dati nga ay binubuli kita noong na-issue ka about sa morphine na yan. Kaya't nawalan ako ng tiwala sa'yo, pero ngayon ay napakalaki-laki na ng tiwala ko sa'yo, Dr. Lyndon, dahil napakabuti din ng puso mo at isa kang tao na mapagmahal. Katulad ng pagligtas mo kay Dr. Annalyn Santos nung panahong napunta tayo sa isang event na nagkaroon nga ng isang malakas na lindol at doon ko din na nakasama ito ngang si Dr. RJ. At dito nga, ano kaya ang gagawin ni Doc RJ once na malaman niya ang katotohanan at nabawi niya na ang cellphone niya? Moira, ito na ang katapusan ng iyong kalokohan, makukulong ka na. At ito namang si Zoe ay matatapos na rin ang kayabangan niya at mabubulgar nga sa Apex Medical Hospital ang katotohanang hindi siya tunay na tanyag at anak siya ni Doc Carlos Benitez. Ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napakaganda na ng mga kaganapan.
The Bluetooth device.
Bigla lang.
At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!